Kamusta mga minamahal na kasama namin sa espasyong ito ng pagninilay at pananampalataya? Ngayon, tayo ay nagtitipon upang magbahagi ng isang makapangyarihang panalangin na iniaalay kay San Jorge, ang banal na mandirigmang kilala sa kanyang tapang at proteksyon laban sa mga pagsubok na kinakaharap natin sa ating mga buhay. Ang sandaling ito ay lalo nang iniaalay sa mga nakakaranas ng matinding kahirapan sa pananalapi at naghahanap ng trabaho na hindi lamang magpapakain sa kanilang pamilya, kundi magbibigay din ng dignidad at kinakailangang katatagan. Alam natin na marami ang dumadaan sa panahon ng kawalan ng katiyakan, kung saan ang bigat ng mga responsibilidad ay nagiging sanhi ng pag-aalala para sa isang mas mabuting hinaharap. Sa mga sandaling ito tayo kumukuha ng lakas sa pananampalataya at lumalapit kay San Jorge, humihiling ng kanyang pamamagitan sa Diyos upang buksan ang mga daan at magbigay ng kaluwagan sa mga humihingi ng tulong. O maluwalhating San Jorge, ikaw na humarap sa mga pinakamatinding hamon na may hindi matitinag na pananampalataya at determinasyon, pakinggan mo ang aming mga panalangin sa oras na ito ng pangangailangan. Bilang isang tunay na mandirigma ng pananampalataya, hinihiling namin na protektahan mo kami laban sa lahat ng mga kasamaan, nakikita man o hindi, na nagbabanta sa aming kapayapaan at seguridad. Tumingin ka ng may habag kay pangalan ng tao, na humaharap sa matinding kahirapan sa pananalapi at ang pagdurusa ng hindi makahanap ng trabaho na makakatugon sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Mamagitan ka sa amang makapangyarihan upang ang mga pintuan ng trabaho ay maluwang na mabuksan para sa kanya, na mag-aalok hindi lamang ng trabaho, kundi pati na rin ng daan tungo sa personal at propesyonal na paglago. San Jorge, matapang na tagapagtanggol ng pananampalataya, pakinggan mo ang aming mga hinaing. Palakasin mo kami ng iyong tapang at tiyaga upang harapin ang mga pagsubok ng may katatagan at pag-asa. Naway ang iyong banal na liwanag ay magpawi sa mga anino ng kawalan ng katiyakan na nakapaligid sa amin, ginagabayan kami ng ligtas sa gitna ng mga bagyo na humahampas sa aming mga buhay. Sa iyong espada ng katarungan at kalasag ng proteksyon, panatilihin mo kaming matatag sa aming layunin at pananampalataya upang malampasan namin ang mga mahihirap na sandali ng may panloob na lakas at paniniwala. Punuin mo ang aming mga puso ng kapayapaan na nagmumula lamang sa pagtitiwala sa Diyos at sa iyong makapangyarihang pamamagitan. Naway bawat hakbang na aming gawin ay gabayan ng iyong karunungan at bawat desisyon ay patatagin ng iyong presensya.
O San Jorge, aming tagapag-alaga sa langit, inilalagak namin sa iyo ang aming buong pagtitiwala, kinikilala ang iyong kabutihan at kapangyarihan upang mamagitan sa aming mga pinakamalalim na pangangailangan. Naway ang iyong presensya ay maging damang-dama sa bawat hakbang ng aming landas, tulad ng araw na nagbibigay ng init sa isang malamig na araw, nagbibigay sa bawat hakbang ng bagong layunin at lakas na lumalampas sa pangkaraniwan. Tulad ng isang parola sa bagyo, gabayan mo kami ng iyong banal na liwanag sa gitna ng mga pagsubok na aming kinakaharap, nagbibigay sa amin ng tapang at determinasyon na kailangan upang mapagtagumpayan ang mga kahirapan ng may hindi matitinag na pananampalataya. Naway ang iyong proteksyon ay maging tulad ng isang kalasag na nagtatanggol sa amin mula sa mga kapighatian ng tadhana, pinapayagan kaming sumulong ng may katiyakan patungo sa panloob na kapayapaan at katatagan na aming hinahanap. Sa bawat sandali ng pagdurusa, naway ang iyong presensya ay magbigay sa amin ng lakas, tulad ng isang malakas na ilog na naglilingkod sa tuyong lupa, binubuhay ang aming mga enerhiya at binibigyang bagong sigla ang aming pagod na espiritu. Sa mga sandali ng pag-aalinlangan at kawalan ng pag-asa, naway madama namin ang iyong makapangyarihang kamay na nag-aakay sa amin na nagpapaalala na hindi kami kailanman nag-iisa sa aming landas. Tulad ng isang mapagmahal na ama na nag-aakay sa kanyang anak sa mga hindi kilalang landas, ginagabayan mo kami ng may karunungan at habag sa gitna ng mga pagsubok na aming kinakaharap. Naway ang iyong banal na liwanag ay magpawi sa mga anino ng kawalan ng katiyakan, pinapaliwanag ang aming landas ng may kaliwanagan at pag-asa. Palakasin mo kami ng iyong patuloy na presensya, nagbibigay inspirasyon upang magtiyaga ng may tapang at pagtitiwala sa pangako ng mas mabuting panahon. Sa bawat pagsubok at kahirapan, naway matagpuan namin sa iyo ang isang ligtas na kanlungan at tahimik na pag-aaliw, nalalaman na ang iyong pagmamahal at proteksyon ay laging kasama namin. Ipagkaloob, O San Jorge, na ang aming pananampalataya ay lumakas araw-araw, ginagawang bawat pagsubok bilang pagkakataon upang lumago sa kabutihan at pasasalamat sa Diyos. O San Jorge, sa iyong makalangit na pamamagitan, gawing mga pagkakataon ang aming mga kahirapan upang lumago sa kabutihan at karunungan, ginagabayan kami ng iyong halimbawa ng katapatan at tapang. Naway bawat hakbang pasulong ay maging patotoo ng aming pagtitiwala sa iyo at sa banal na biyaya na sumusuporta sa amin. Amen.
Sa mga sandali ng pag-aalinlangan at kawalan ng pag-asa, maging aming parola ng pag-asa at aliw. Naway balutin kami ng iyong proteksyon tulad ng isang balabal, pinapalakas kami laban sa mga pagsubok at tukso na aming kinakaharap. Ipagkaloob na ang bawat hamon ay maging isang pagkakataon upang lumago sa kabutihan at pagtitiwala sa banal na providensya. Inspirahin mo kami na magtiyaga ng may tapang at kababaang loob, pinapaalala na sa pagkakaisa sa Diyos, lahat ay posible. Naway ang iyong halimbawa ng katapatan at tapang ang gumabay sa amin sa landas ng katuwiran at panloob na kapayapaan. O maluwalhating San Jorge, matapang na mandirigma ni Kristo, na ang tapang at pananampalataya ay isang parola ng pag-asa para sa aming lahat, ngayon kami ay lumalapit sa iyo sa mapagpakumbabang panalangin. Ikaw na humarap sa dragon ng kadiliman na may di matitinag na tapang, turuan mo kaming magtiyaga sa harap ng mga hamon ng buhay, magtiwala sa banal na proteksyon na lubos mong ipinakita. San Jorge, aming minamahal na patron at tagapagtanggol, pakinggan mo ang aming mga panalangin sa oras na ito ng pangangailangan. Protektahan mo kami laban sa mga puwersa ng kasamaan, na nagtatangkang iligaw kami, at palakasin ang aming pananampalataya, upang harapin ang bawat araw ng may parehong determinasyon at pagtitiwala na ipinakita mo sa iyong buhay. Naway ang iyong pamamagitan sa Amang makapangyarihan ang magbigay sa amin ng biyaya upang malampasan ang mga pagsubok ng may tapang at makatagpo ng panloob na kapayapaan sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Gabayan mo kami ng iyong makalangit na karunungan, pinapaliwanag ang aming mga landas ng liwanag ng katotohanan at katarungan. San George, walang talong mandirigma at modelo ng kabutihan, turuan mo kaming magtiyaga sa pakikibaka para sa makatarungan at tama, at huwag kailanman panghinaan ng loob sa harap ng mga kahirapan. Naway sa bawat hamon ay makatagpo kami ng pagkakataon na lumago sa pagmamahal at debosyon sa Diyos. Pakinggan mo ang aming mga panalangin, ingatan mo kami ng iyong makapangyarihang kamay at protektahan kami mula sa lahat ng pisikal at espiritual na kasamaan. Sa ilalim ng iyong proteksyon, naway kami ay makalakad ng ligtas at may tiwala, nalalaman na sa iyo kami ay nakatagpo ng isang kaibigan at tapat na gabay. Sa iyong pamamagitan, San Jorge, ipanalangin mo kami sa Panginoon, at ipagkaloob sa amin ang mga biyayang pinakamalaki naming pangangailangan, lalo na ang kabutihan ng katatagan upang harapin ang mga hamon ng buhay ng may di matitinag na pananampalataya. Lubos kaming nagpapasalamat sa lahat ng sumama sa amin sa taos-pusong panalangin na ito kay San George. Naway ang kanyang mga salita ay tumimo sa mga puso ng mga nakakaranas ng katulad na mga pagsubok, nagbibigay ng espiritual na aliw, at muling nagpapanibago ng pag-asa.
Naway ang liwanag ng pananampalatayang ating ibinahagi sa panalangin na ito ay magliwanag sa landas ng mga naghahanap ng aliw at lakas sa mga panahon ng kahirapan. Naway ang kapayapaan na ating naramdaman sa pag-iisa ng ating mga tinig sa panalangin ito ay umabot sa lahat ng humaharap sa mga pagsubok at paghihirap sa kanilang mga buhay. Naway ang bawat pusong nagdurusa ay makatagpo ng isang ligtas na kanlungan sa pananampalataya kay San Jorge, at naway ang bawat kaluluwang pagod ay makatagpo ng bagong sigla at lakas upang magpatuloy. Naway ang pag-asa na nagmumula sa ating pagkakaisa sa pananampalataya ay maging isang parola ng liwanag sa gitna ng kadiliman, ginagabayan ang lahat ng nakararamdam ng kawalan o panghihina. Sama-sama sa panalangin, nagtitiwala kami na si San Jorge ay mamamagitan para sa amin sa harap ng Diyos, nagdadala ng aliw at mga biyaya sa bawat buhay na kanyang tinatamaan ng kanyang makapangyarihang pamamagitan. Kung ang panalangin ito ay tumimo sa iyong puso, inaanyayahan ka naming ibahagi ito sa mga kaibigan at pamilya na maaaring nangangailangan ng salita ng pag-asa sa oras na ito ng pagsubok. Mag-iwan ng like kung nagustuhan mo ang mensaheng ito ng pananampalataya, at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga inspirasyonal na nilalaman at mga panalangin na nakatuon sa espiritual na pagpapalakas. Naway si San George, sa kanyang makalangit na proteksyon, ay patuloy na gumabay sa atin sa mga landas ng kapayapaan at kasaganaan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, naway may mga bagong biyaya at pinalakas na pananampalataya. Amen.